And magandang hapon mga kabayan. Ito mga kabarangay, sumama tayo sa isang iikot ngayon para sa barangay chairman. Ito yung aming nasasakupan. Ngayon sasamahan natin sila para ipakita yung suporta natin kay Kap Danny Bungo. Ayan mga kabarangay, sana mapag-isipan nyo dahil nasa ano tayo ngayon. Ako po ay sumusuporta kay Danny Bungo, kay Kap Danny, sa buong team niya. Suportado natin. Mga kabayan, hindi ko na iisa-isahin dito sa video. Yung kanilang team, ipakikita ko na lamang dito sa video. Kayo na bahala tumingin. Dahil ito, straight kami. Iikot sila ngayon busy. Ipakikita natin, iyan yung team na dala nila. Buong team, kagawad, chairman, andi dito sa video na to. Bagamat sila ay busy, isasamahan natin sila hanggat sa matapos. Ayan, sabi nga, si Kuya sumuporta sa isang ganitong event dahil nakita natin na medyo maayos naman siya sa pamamalakad ng ating barangay. Ayan, mag-isip tayo habang may oras pa. Sa mga oras na ito, nagpiprepare sila ng mga gagamitin na paraphernalia sa pag-iikot sa, sa aming mga barangay na nasasakupan. Ayan mga kabarangay, maya-maya panoorin nyo yung pag-iikot nila sa ating mga consequence. Sana suportahan nyo po siya. Ayan. Ito pong hawak-hawak ko, ito yung buong team nila, mga kabarangay. Ang lalaban na, ang lalaban na chairman ngayon, barangay chairman namin, si Cap Danny Reyes alias Bungo. Siya po ang sasamahan natin sa pag-iikot. Ayan. Yan lamang mga kabarangay, maya-maya panoorin nyo yung video nila. Kasama pang isang artista.
Okay. Kompleto na ba ang sumunod sa Team D R?
Okay. Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ah, siyempre po, simulan na po natin bubuksan ang ating programa. Siyempre, hingi muna tayo ng isang panalangin. Katulad pa natin sa tinatawagan po natin si Sister Alice Reyes para magbigay sa atin ng isang napakabulong panalangin.
Tambalin nyo na. Ayan o.